Mga, mga asintado ng mga taga-gardenia yan.
Saan kaya kami ng Pilipit na tayo na yun?
<laughs> May pilipit palang nylon.
Ngayon.
Oh, tamo oh. Mga taga-gardenia oh. Yung mga gumawa dito sa ano? Sa Salawag, Dasmawan. Ang ganda ng inyong gawa. Ang ganda ng inyong asintada. Magastos kayo sa simento. Hindi naman ata kayo mason eh. Puro ata kayo mga helper. Itong gawa ninyo, kaya ko rin itong gawin eh. Ayan oh. Ang mamahal pa ng sahod ninyo. Oh. Ayan oh. Oh, pakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan, lubog oh. Ito lubog oh. Ito ultaw oh.
Ay, wag yan panglabas yung mga plywood.
Mm.
Eh, isasadya dito sa kwan, lababo.
Ayan oh. Oh. Ha? Ito na naman. Loob nito. Nasa loob na tayo mga idol. Mga gawa ito ng mga taga... Ang gawa ng taga Gardenia na gumawa dito sa... Sa ano? Sa Dasmawan. Ayan oh. Nakakatuwa. Oh, ang kapal oh. Ayan oh. Oh, oh, ang kapal oh. Kita nyo? Oh. Dos oh. Dos ang kapal oh. May hulog yan. Oh. Hinulugan na. Oh. Grabe. Grabing gawa ninyo.
Fire.
Manipis sa taas, makapal sa baba.
Sino gumawa niyan?
Grabe.
Ikaw mo na gumawa.
Grabe yan. Grabe, grabe.
May akyat pa ba?
Hindi ako tuwan-tuwa sa itsahang yan. <laughs> Baba tayo. Mag-set tayo ng ating camera.
Yung mga plywood pinababa na. Saside ko yan dito.
Okay ba?
Paripido. Iangat mo nga ito, paripido.
Alin?
Ito. Dito lang, hanggang dito lang.
Yung mga ikot.
Di ba? Hop, yeah. Ayan mga paripido, abot mo ito. At ilatag natin dito.
Saan ang plywood din eh?
Hindi lang mga kwan.
Hanap tayong plywood. Ito. Lagayan ng camera. May pagsabit pang nalalaman.
Paripido.
Ano?
Ito mo nga. Doon na lang papuntang halo.
<laughs> Yan. Ano ito? Ang tao.
Yung pala. Saan yung karton ng mga pako? Yung mga gamit.
Nandiyan.
Ayun.
Wala, lipat na din ata.
Diyan sa likod, andyan sa likod. Ikuha mo dito at iikuha ko yung mamaya pag-akyat nila. Kasi tatabunan yan.
Grabe ang kapal niyan, mga idol. Hmm.
Bakit kaya, bakit pa kita pagtiyagaan ng pan?